Ano ba yung mga usual na investment scams?
Hmm. Alam mo, ah, itong mga investment scams na 'to ano, ah, nagiging creative na rin sila <laughs> recently, ah, ah, lalo na ngayon na napakadaming natin na nakatutok sa social media, ah, at itong mga scammers ginagamit ang social media para makapanloko ano sa mga unassuming at, ah, unexpecting, ah, mga kawawa naloloko ng mga investment scam.
Oo.
So talamak yan sa social media, um, meron din, ah, like for example sa amin sa P S E ano, ginagamit ng pangalan ng P S E upang magsolicit at humingi ng mga investments. Ah, una sa lahat, maling-mali kasi kami sa P S E pinatatakbo lang namin ang merkado pero hindi naman sa amin mismo nag-i-invest, hindi sa amin nagbubukas ng account. Nagbubukas po ng account ang ating mga investors sa mga stock brokerage firms at doon po sila nag-i-invest. Ah, recently nga, alam mo Cheryl, pati mga yung online, ah, shopping websites ginagamit para mang-invest, ah, mang-scam sa, sa, sa investments.
Mhm.
So talagang very, very creative na sila, um, to the point na gagawa sila ng mga peking I D, ah, kunwari I D ng P S E para ipakita na sila ay mga P S E personnel, ah, gumagamit ng pangalan ng dating P S E employee para pag, ah, siguro nag-legit, nag-legit check yung ating, ah, um, ah, target victim, makikita nila, ah, oo nga, ah, empleyado pala ng P S E itong taong ito. So napakarami, ano, um, at, ah, maliban siyempre sa, sa mga doon na directly connected na ginagamit ang pangalan ng P S E upang makapanloko, ang S E C at ang B S P ano, ah, patuloy na nagbabantay at nakatutok sa mga investment scams na to at, ah, nag-a-announce ng mga details about these investment scams sa kanilang mga social media accounts.